Magandang araw! Namiss nyo ba ang pagmi-mini donut natin? Dahil si Mickey Boy daw po ay miss na miss niya na ang mini donut ng mama niya. Sakto naman po na naglalaba ako dyan, kaya naman ang sabi ko kay Papa Bernard ay siya na ang magmix nitong ating butter mixture. Anyways, habang nga po tayo nag-prepare ng butter mixture, ay ituturo ko po uli yung mga tips ng paggagawa sa mini donut kasi ang dami po po talagang nagtatanong sa akin. Hindi ko naman po kasi lahat masasagot yung mga kino-comment nyo. Dito sa videos na to ay sasagutin ko po lahat ng mga tinatanong nyo sa akin. Una po ay yung donut maker natin kung saan ko daw po nabili. Sa Shopee ko po yun nabili at yun po ay nasa one K. Marami naman po kayong pagpipilian doon pero yung ginagamit ko po ay Raffo ang brand. Pagkatapos naman po, ang laging tinatanong sa akin ay yun daw pong recipe ng ating mini donut. Ngayon po kasi ay hot cake mix na ang ginagamit ng motherhood nyo. Easy to use na kasi at hindi mo na kailangan magtakal-takal pa. Marami naman po itong mabibili sa mga grocery store at yung brand pong ginagamit ko ay yung Maya Hot Cakes. May direction naman po yung hot cake mix kung paano gamitin kaya naman madali lang talaga po. At pagdating naman po sa pandip natin ay siya online ko lang dito binili sa Shopee po at ang brand po ng ating pangdip ng mga chocolate ay Dutch. Marami naman po kayong flavor na pagpipilian doon. Pwede rin naman din po kayong magawa ng homemade syrup. Depende po sa inyo kasi sa akin yun po yung prepared ko, yung chocolate na. Tutunawin mo na lang talaga. At pagdating naman po sa bentahan, binebenta ko po to ng seventy-five pesos, ten pieces po. May five flavors po tayo, ang chocolate, ang milky white, ube, strawberry at matcha. Kaya naman marami po kayong choice kung bibili kayo kung anong gusto nyong flavor. Ang sabi nga po ng mga nagiging suki ko ay mas gusto talaga nila ang chocolate at white chocolate. At yung mga bata ko naman suki ay preferred nila ang ube at strawberry, o di ba iba-iba sila. Ilang araw nga akong hindi nakagawa ng mini donut dahil nga pumunta kami sa Puerto Galera, kaya naman bawi-bawi tayo for today's video. Char. Sa mga hindi nga po nakakaalam, ito po yung donut maker natin na ginagamit. May seven holes po siya. Buti na lang nga po talaga at nasubukan ko ang pagmi-mini donut. At least po ay may extra income akong pinagkakaabalahan. At ang maganda pa nga po dito ay kahit bumili kayo ng pang-ingredients niya ay hindi naman masisira basta nasa ref. At in fairness, mabilis lang din naman siya maluto kaya naman mabilis kang makakatapos. Ang struggle ko lang naman talaga minsan dito ay yung pagtutunaw ng chocolate pag sobrang tigas, pati yung pagdidip niya at pagde-decorate. Pero overall naman ay happy naman ang motherhood nyo sa pagtitinda nito, ganun. Kaya naman kung nag-iisip ka ng negosyo at maliit lang ang puhunan mo ay subukan mo to. Sa una talaga ay mamumuhunan ka at gagastos ka, pero sipag at tiyaga lang talaga para magbunga. Kesa naman itabi mo lang yung perang yan, hindi na yan dyan manganganak.
Char. Diskarte lang talaga ang kailangan at syempre dapat gusto mo rin talaga yung ginagawa mo. Dahil kung mapipilitan ka lang sa isang bagay na gawin ay pangit ang magiging resulta nito. At isa pa nga makakapagpalakas ng loob mo dito ay dapat supportive ang iyong kasama, hindi yung nega. Buti na lang talaga si Papa Bernard ay oo lang ng oo sa mga sinasabi ko. Char. Nakikita niya naman kasing gustong gusto ko at nai-enjoy ko yung ginagawa ko kaya naman okay na okay lang sa kanya. At lalo naman yung aking bunsong si Mickey Boy na wala ng araw na hindi humingi ng mini donut o diba libre na tayo sa merienda. Yun nga lang, kakadaldal ko, ang masaklap na resulta ay hindi pa pala naka-video yung paggagawa ko kaya ubos na ay ngayon ko lang na-video yung pinaggawaan ko na lang, nyos ko day. Isa na rin talaga to sa nakaka-stress sa akin na akala ko'y naka-on yung video ko pero hindi pa pala ay tuloy ang paggawa ko, nyos ko po.